Isa pong malaking iskandalo na naman ang gumulantang dito sa mundo ng crypto. Meron po kasing isang kilalang trader na si Ginoong James Wynn ang nawalan ng halos uh, isang milyong dolyar or one million dollars sa loob lamang ng isang linggo. Oo, tama po ang narinig ninyo mga kakripto. Isang linggo or one week. Tapos isang milyon or one million dollars. At ang dahilan ay walang iba kundi si Pepe. Isang meme coin na kilala sa kanyang matinding paggalaw na sa kanyang presyo. Kaya sa video na ito ay pag-uusapan po natin kung paano po nangyari ang ganito kalaking pagkalugi. Bakit po napakadelikado ng leverage trading, lalo na sa meme coins gaya ni Pepe? At ano ang aral na dapat nating makuha bilang mga uh, traders or mga crypto traders dito sa Pilipinas. Pero bago po tayo magpatuloy, ay pakibasa na lamang po muna ang disclaimer dito po sa ibaba ng ating screen. Yan, ano nga ba ang nangyari kay Ginoong James Wynn at bakit po siya na-liquidate? Ayon po sa balita, si Ginoong James Wynn ay pumasok uh, dito kay Pepe ng may mataas na kumpiyansa. Hindi lang isang beses kundi walong beses siyang nagbukas ng posisyon gamit ang ten times na leverage. Sa madaling salita, kung may ten thousand dollars siya ay at uh, yan, siya po ay tumataya na parang meron siyang one hundred thousand dollars. Pero ang problema, hindi po pabor sa kanya ang galaw ng market. Bawat posisyon na binuksan niya ay nauwi po sa liquidation. Ibig sabihin ay tuluyang nabura ang kanyang puhunan dahil bumaba po ng sobra ang presyo ni Pepe. So sa kabuuan, halos one million dollars ang nawala sa kanya at ngayon ay thirty-two thousand dollars na lamang ang laman ng kanyang wallet. Isang napakabigat na dagok lalo na para sa isang kilalang trader. Ngayon ay bakit po delikado ang leverage sa mga meme coins tulad ni Pepe? Si Pepe ay isang meme coin. Ibig sabihin ay isa po itong uri ng cryptocurrency na hindi talaga nakabase sa solid technology or gamit, kundi sa hype at community. Mabilis itong tumaas pero mabilis din po itong bumagsak. Kaya kapag gumamit ka ng leverage, lalo na ng ten times tulad ng ginawa ni Ginoong James Wynn, kahit maliit lang ang pagbaba ng presyo ay pwede pong mag-trigger ito ng liquidation.
Sa kaso po ni Wynn, ay Ginoong Wynn, ay wala po siyang ginamit na stop loss strategy. Ibig sabihin ay hinayaan lang niyang uh, magpatuloy ang kanyang position kahit bumabagsak si Pepe. Dahil dito ay unti-unti po siyang nauwi sa kabuuang pagkalugi. Para kang sumar- para ka pong sumakay sa roller coaster na walang seat belt. Kapag bumaliktad ay wala kang depensa. Ngayon ay ano naman po ang sinasabi ng uh, crypto community tungkol dito? Mixed emotions po ang naging reaksyon ng mga traders. Yung iba ay naaawa po kay Ginoong James Wynn. Yung iba naman ay ginagamit ang kanyang pagkatalo bilang halimbawa ng isang malaking pagkakamali. Marami rin ang muling nagpapaalala ng leverage ay parang kutsilyong matalim. Pwedeng uh, makatulong pero pwedeng ikamatay ng wallet mo kung mali ang paggamit. Sa totoo lang ay hindi lang ito kwento ni Ginoong James Wynn. Ito rin ay kwento ng napakaraming baguhang traders na mabilis madala ng excitement lalo na kapag naririnig ang salitang ten times gain. Pero ang hindi po alam ng karamihan ay may kasamang ten times danger din ito. Ano naman po ang uh, mga aral na dapat nating matutunan mula dito? Una po sa lahat ay huwag po tayong basta-basta gagamit ng leverage, lalo na sa mga coins na walang solid na utility tulad ni Pepe. Tandaan natin na hindi lahat ng pagtaas ay may kasunod na tagumpay. Minsan ay trap lang ito para sa mga baguhan o maging sa mga veterano na kampante na sa kanilang trading style. Pangalawa, mahalaga po ang pagkakaroon ng disiplina sa trading. Kung wala ka pong stop loss, risk management at saka tamang mindset, kahit gaano po kalaki ang kapital mo ay kayang ubusin ng market sa isang iglap lamang. Huwag mong hayaan na ang emosyon mo ang uh, siyang magmaneho ng trades mo. Dapat ay may plano ka po at dapat ay marunong kang tumanggap ng talo bago pa ito lumaki. Ayan, uh, para po sa atin bilang mga Pinoy crypto enthusiasts ay napakalaking paalala po ito. Marami po sa atin ang uh, natutukso na gamitin ang leverage dahil sa mababang kapital. Pero ang hindi po natin napapansin ay kapag na-liquidate tayo ay hindi lang kapital ang nawawala, kundi ang tiwala rin natin sa ating uh, sarili at sa crypto market. Ang karanasan po ni Ginoong James Wynn ay dapat pong magsilbing babala sa atin. Hindi po mal- hindi mahalaga kung gaano po kalaki ang pera mo o gaano ka, gaano ka po katagal sa industriya. Kapag wala ka pong disiplina ay kayang uh, kayang-kaya kang kainin ng crypto market. Mas lalo na kung ang tinatayaan mo ay isang meme coin na kilala sa biglaan at matitinding paggalaw sa presyo.
At bilang panghuli, sa aking palagay, si Ginoong James Wynn ay naging masyadong kumpiyansa at umasa sa hype ni Pepe. Hindi naman masama ang mag-trade ng meme coins, pero dapat alam natin ang pinapasok natin. Kung hindi mo alam paano kung paano po kontrolin ang risk, ay huwag kang mag-trade gamit ang leverage. Dapat po tayo maging responsable sa ating mga desisyon, sapagkat sa crypto, bawat click ng buy at sell ay may kaakibat na panganib. At minsan, hindi lamang po pera ang nawawala, kundi ang buong tiwala sa ating sarili bilang investor. Sa huli ay hindi po ito tungkol sa kung gaano po kalaki ang kita. Ang tunay na tagumpay sa crypto ay kapag kaya mong mapanatili ang iyong kapital habang pinapalago ito ng dahan-dahan. Sa crypto, ang slow and steady ang siyang tunay na nananalo. At ayan, hanggang dito na lamang po tayo sa video na ito mga ka-crypto. Marami pong salamat sa panonood. Ingat po tayo lagi at God bless po sa ating lahat.